Halos everyday po ay umuulan. Kasi nga po, tag-ulan na po talaga ngayon. Ito po yung isang napakalaking problema para sa mga pintor. Lalong-lalo na po sa mga automotive painter. Ano nga ba yung automotive painter? Yan po yung mga pintor na gumagamit po ng air compressor at spray gun. Yan yung mga nagpipinta po ng sasakyan, yung mga nagbabarnish po ng mga furniture. So, medyo mabigat po sa kanila, lalo na kung sila ay walang shop. Kasi kalimitan po sa atin, lalo yung mga pintor na bago pa lang natututo o yung mga DIYers, nagbubuga lang sila sa open air. Minsan wala pang bubong, no? Minsan dinadaan lang sa mga lona or habong. So pag umulan at medyo malakas pa ang hangin, may posibilidad na ito ay mabasa. May mga katanungan po sa mga ilang viewers natin, pwede bang magbuga ng umuulan or sa gabi? Hindi maganda pagbuga ng malamig ang panahon, lalo na't umuulan. Lalo na kung ang shop nyo lamang ay naka-open lang, no? Although na may bubong, pero wala tayong mga spotlight o yung mga heater. Kasi napaka-importante po na pag nagbubuga po tayo, kapag ang gamit po natin ay acrylic or urethane type, kailangan po talaga ay mainit ang panahon. Ano ba pwedeng gawin natin para tayo ay makapagbuga kahit umuulan or sa gabi? Mag-provide po kayo ng mga ilaw or spotlight para uminit po yung lugar na inyong pagbubugahan. Ngayon, kung walang bubong, talaga hindi kayo makakapagpinta. So, pwede na magpalagay kayo ng bubong, lagyan nyo ng mga spotlight, apat na sulok, para kahit papano iinit po yung lugar. Kaya lang, lalagyan nyo po ng cover. Kasi yung minsan, umuulan, biglang lalakas ang hangin, may posibleng mabasa po yung inyong binubugahan. Ano po ba ang nagiging problema? Kapag nabugahan na po natin ito at biglang naanggihan ng tubig ulan, magkakaroon po siya ng bubbles na nagko-cause po ito ng pinholes. Yung pong butas po na tinatawag. Yung butas-butas po, no? Iba po dun sa orange peel na umbok naman. Kabaliktaran po yon. So medyo isa sa malaking problema po yung pinholes para sa mga automotive painter. May mga iba-ibang klase pamaraan ng mga pintor, lalo yung mga veterans na kagaya ko. Po, ginagawa ko, nagpo-provide ako ng hair blower. So isineset ko sa mainit na temperatura. Binubuga ko muna siya ng hair blower na nakaset sa mainit na temperature para uminit po. Then saka ko po siya bubugahan ng primer. So, ganun lang din po ang proseso, no? Magbuga tayo ng primer, base coat, hanggang sa makarating po tayo sa top coat.
Ganon din po ang proseso ng kahit umuulan o sa gabi. Sa gabi, kung mainit naman ang panahon at hindi naman umuulan, o kahit wala ka po niyan, pero ang gagamitin yung pintura ay 2K. Ano po ba yung 2K? Yung po yung 2-component system. Yung pinagmi-mix. Kung primer, meron tayo mga urethane paint ng primer, o meron tayong urethane primer, no, na 2 component yon. Ibig sabihin, meron siyang primer at meron siyang catalyst or hardener na hinahalo. Meron din epoxy primer na epoxy primer at meron din catalyst na hinahalo. Then, ganun din po sa urethane base coat o yung kulay at urethane top coat. Yan po yung two component, basta may pinagmimix po. Yan po ay meron curing time na kahit malamig ang panahon, may oras po siya na dapat matuyo. At siya'y makunat pag natuyo. Kung i-compare sa acrylic, kapag malamig po ang panahon, bukod sa malambot ang pagkatuyo niya, hindi po kayo kagad makakapagbuga. Kasi kailangan tuyong-tuyo ang acrylic paint bago natin ito patungan ulit. Pag malamig po, hindi po ganun kadali na makalabas yung fumes na tinatawag. Kailangan po yun, bago tayo mag-recoat ay wala na po yung fumes para maganda po yung tuyo. Pero sa 2 component po o sa 2K o urethane paint, okay lang po. Kaya minsan ang plus off ng pagpipinta ng urethane type ay every 10 to 15 minutes lang, pwede na tayong mag-recoat. Pero pag natuyo siya, makunat pa rin at matigas. Kung i-compare ito sa acrylic type. Dapat po, pag magre-recoat tayo sa acrylic type, siguraduhin po natin itong tuyong-tuyo. Maaari palipasin po natin ng 1 hour, then hipuin po natin kung ito po ay matigas na. Mas maganda po sa acrylic paint ang tuyong-tuyo bago mag-recoat. Ngayon, kung mainit po ang panahon, talagang matindi ang sikat ng araw, pwede rin po na madaling matuyo acrylic. Pwede rin tayong magbuga ng 10 to 15 minutes kung siguradong tuyong-tuyo na po. At depende po ito sa brand ng pintura. May kanya-kanya po kasing formulation ang mga brand ng pintura. So, hindi natin pwedeng sabihin na ito si brand na to ay ganun kadaling matuyo at si brand na to ay ganun din katuyo. So, ayan po, no? Kaya nga meron tayong iba-ibang brand na ginagamit o meron tayong mga kahiyangan na brand ng pintura at type ng pintura na ating ginagamit. So, ayan po, no? Ito yung mga tips lamang, no? Mag-provide lang po kayo ng hair blower, Heat gun, spotlight, or ano pang pwede natin gawin para uminit ang lugar. So magkaroon tayo ng heater. So ayan po, no, basta gada bubugahan po natin yung ating surface na bubugahan, painitan muna natin, lalo na't malamig ang panahon. Kung tag-ulan at kung tayo wala naman talagang lugar, wag na po nating ipilit kasi mas lalo lang po kayong mahihirapang magpinta. So ayan po, at sana ay makatulong sa inyo ang video kong ito, at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching, keep safe, and God bless.